Ito yung kinita natin ngayong araw. Almost 1K din yan. Kaya samahan niyo ako paano ko ginawa. Ito yung machine na pinagbebentahan ko ng kalakal ko. Ayan o, yan yung unang batch ng kalakal ko. Ginagawa ko to pagtapos ng trabaho. Pero may araw lang kung kailan nila nilalabas yung basura nila. Hindi naman to araw-araw din. Pero at least extra income kaysa wala naman akong ginagawa sa bahay. Ito na tayo sa pangalawang batch. Medyo marami to. Grabe, thank you Lord. Yan po.
Pero miss yung ano, every Wednesday.
Yan po yung nakuha sa isang basura natin. Ito yung kinita natin sa can. Transfer natin yan. Dito naman tayo sa bote. Ayan. Ito yung kinita natin sa glass. Transfer.